Read some of the some of the, the filing, the complaint. Well, the Solgen, uh, of course, will be the ones who will argue for the uh, for the government. Um, and the, he tells me, uh, Solgen uh, uh, Maynard tells me that uh, uh, we are on a solid footing in terms of uh, uh, constitutionality. Uh, it will. Uh, I don't know why, why, why they bothered to file that because napakahirap ng kanilang assertion. Uh, it clearly doesn't. Uh, well, anyway, it's not for me to make the argument. Uh, we'll let the Solgen make the argument before the Supreme Court, and we're very confident that our case is strong.
Bicameral Conference Committee na pinirmahan ng mga nagdaang Kongreso at respective chairpersons din ng Kamara at ng Senado.
Pero maraming nagsasabi na ngayon lang may mga blank, tas malalaking amounts kasi yung mga pinag-usapan dun sa mga
Pero yeah.
Um, pero sa total nandun.
committees.
Kaya nga may, kaya nga otorisadong mag-correct, di ba? Kaya nga otorisadong punuan kung may mali. Dahil nga, yung totals nandun. Yung mga amount na bumubuo sa total sa isa o ilang departamento marahil, kaya nga otorisado silang punuan yun. Hindi, hindi mo masasabing walang ganyan noon. Marahil ang pagkakaiba dahil sa tindi ng bangayan at away at um, hidwaan sa pagitan ng mga politika, ang kulay ng politika sa ngayon. Kaya bawat isang bagay pinapadaan nila ika nga sa microscope o sa matinding ilaw. Pero hindi nangangahulugan na hindi rin yan nangyari noon. Pero magandang pagkakataon din to para sa akin. Ulitin ko, hindi ko ito kinakatakutan. Ito'y dapat yakapin natin bilang pagkakataon na makita yung tatlong ahensya ng pamahalaan, Executive, Legislative, Judiciary, na nagpa-function kaugnay sa isang napakahalagang panukalang batas.
Sir, um, after na ipaubaya dun sa Committee on Finance and Appropriation na punuan kung ano man yung kulang, di ba dapat kung ano man yung ipinuno nila, pinaaprubahan sa plenary ng both houses? That happened or didn't happen na?
Um, hindi. Kaya nga, ino, kaya nga kung maaari, pakibasa yung huling talata. Yung mga pumirma ng Bicameral Conference Committee Report, inotorisa yung komite na punuan yun dahil nga sa haba ng panukalang batas na ito. Dahil kung hindi, um, kailan matatapos yun? Dahil kung may correction palagi na maliit man o malaki, babalik ka palagi ng paulit-ulit, hindi lalong hindi natapos yun. Tulad ng ginagawa madalas dito. Minsan yung clerical errors, bagaman wala ang ganong pahina, ganong talata sa mga pinapasa naming um, batas. Bagaman walang ganong talata, yung clerical errors minsan kinokorek na rin basta't may pahintulot ng magkabilang panig.
Di ba, ano yun, sir?
Ano?
Tantamount, di ba tantamount to delegating the legislative, the legislative powers to a smaller body na?
Um, hindi. Dahil susundin din naman nila yung naunang pinagkasunduan, hindi lang naisulat doon sa dapat pagkalagyan. Hindi sila ang nagpapasya.
Ah, so sir, ay, sir, so basically, yung kung ano man po yung ipinuna nila dun sa mga blanco, napag-usapan na rin
Hmm.
Pinagkasunduan.
yun sa BICAM, kumbaga,
Yun ay sang-ayon sa pinagkasunduan at napag-usapan, hindi nga lang na-reflect at nalagay doon. Gaya ng sinabi ko, bilang pagkilala doon, yung talatang yun ay sinulat doon at hindi yan ang unang pagkakataon na nakalagay yan. Sa mga nagdaang BICAM report, nandun din yun.
Pero sir, dun sa mga, sorry, pagkakaroon ng questions, hindi ba yung reflective na haphazardly done yung budget at parang,
Actually, para sa akin, unfair, unfair comment at accusation yun, lalo na sa bigat ng trabaho pinagdaanan, hindi lamang ng mga chairpersons at mga vice chairpersons ng Senado at ng Kamara, pero pati ng staff ng Senado at ng Kamara. Para sa akin, mas hudyat o simbolo yan kung gaano nakainit ang politika sa ating bansa, na bawat isang bagay na lang, malaki man o maliit, ay pupunahin, dadalhin sa korte, rereklamuhan at ipe-press con. Pero bahagi yan ng sistema natin ng demokrasya sa ating bansa. Hindi yan dapat kinakatakutan. Hindi yan dapat tinatakbuhan palayo. Hinaharap dapat yan. Dahil ika nga, dapat saan, dapat lamang naman, lahat ng opisyal ng pamahalaan sumagot sa katanungan at maging accountable sa anumang ginawa o hindi nila ginawa. At sa dulo, kung hindi magkasundo, korte ang magpapasya kung ano at sino nga ba ang tama o mali, merong pagkukulang o wala.
but how confident are you, sir, na hindi ito madideclare na unconstitutional?
Um, take two na naman to eh. Sinagot ko na yun noong nakaraan eh. Kung sakasakali, ito ang kauna, walang kulang sa General Appropriations Act. Ang kino-question bilang unconstitutional ay batas, hindi report. Ito ang kauna-unahang pagkakataon kung sakasakali na may, may, may madedeklarang unconstitutional na report. At dahil doon, yung batas din ay unconstitutional. Um, there's always a first time, pero hindi ko pa nakikita ang nangyari yan.
Pero sir, ang tamang proseso, kapag na-ratify na, touch move na dapat, wala nang babalik.
Um, ulitin ko ah, clerical, clerical errors can be corrected at nakasulat palagi talaga yon. Pwedeng punuan ng kulang, nakalagay yun doon.
Pero sa plenary,
Pangalawa, may desisyon ng Korte Suprema na kung may pagkakaiba sa journal, sa pinagdebatihan, yan ang katumbas ng Bicameral Conference Committee report sa mga simpleng mga batas. Kung may conflict sa pagitan ng journal at ng enrolled bill, ang tawag dyan, Journal Entry Rule o Enrolled Bill Rule, Enrolled Bill Principle. Nagdesisyon ng Korte Suprema sa mahabang mga desisyon na na ang sinusunod at pinapairal na batas sa ating bansa ay ang tinatawag nating Enrolled Bill.
Kung ano ang nandun sa batas na pinirmahan ng Pangulo, yun ang batas. Hindi kung anumang report bago nun. At yan din ang sinulat namin sa Bicameral Conference Committee report niya na kung may pagkakaiba ang BICAM report, kulang man, sobra o mali ang total, at yung actual na enrolled bill, yung enrolled bill ang susundin. Yung enrolled bill ang mananaig.